Ayan, mga palangga, oh. Tikman natin. Ano talagang lasa nito ba? Lupihan lang pala to eh. Agoy, mataba. Sawa ko na sa ano, nagawa ng trabaho. Ako nagluluto. Sarap. Sarap pala ito. Ano ba tawag nito sa atin? Parang alupihan. Taba sana yung ulo niya, kaya lang nakakatakot. Baka ma-high blood tayo. Hindi naman tayo high blood, kaso lang. Masarap. <laughs> Sarap siya. Mataba. Mataba ni Inday. Palagi tayo. Kainin natin. Ayan guys, ang dami. Kainin natin to. <laughs> Bye.